Kamusta sa lahat mga kaibigan? Ngayon, ipapakita ko kung paano maglipat ng data mula sa flash drive papunta sa P C o mula sa P C papunta sa flash drive. Ito ang aking flash drive. Kaya, ipapasok ko ito sa U S B port ng aking computer. Ayun. At sa computer, makikita natin na nakakonekta na ang flash drive. Buksan natin ang flash drive. Ngayon, buksan ang My Computer at ayun, narito ang ating flash drive. Buksan natin ito at pwede tayong maglipat ng data dito. Pwedeng i-drag lang sa desktop o kaya naman ay maglipat ng data sa flash drive. Halimbawa, itong file na ito ay ilipat natin sa flash drive at ngayon nasa flash drive na ito. Yun lang po. Ako po si mag-like at mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.